Luis Manzano. Wala nang kinikita sa YouTube. Tatakbo si Luis Manzano bilang Vice Governor dahil naghihirap na ito. Wala nang nanonood sa mga vlogs ni Luis. Dahil naboboard daw yung mga fans dahil ginaya niya lang daw yung Toni Talks. Usap-usapan din na nawalan ng projects, sponsors, at endorsement si Luis simula nung nag-file siya ng Certificate of Candidacy. Sabi pa niya ay pasensya na. Negosyo first, politics is a family business. Laos na ako eh kaya politika naman. Ganun na lang ang laging nangyayari pag nalalaos. Politika na ang tinatahak. Anong masasabi nyo? Comment down below.
Ito pinakamatindi. Tama o mali lamang? Ang Batangueño, magaling pumili ng asawa. Tama o mali? Ang aking misis, Miss Jessie Mendiola Manzano. Ay, sus. Baby!
Lucky, Lucky, I love you.
Oh. Wait lang, wait lang. Habulin mo ako. Upo ka muna dyan. Upo ka muna dyan.